Hindi raw nababahala ang kampo ni President-elect Rodrigo Duterte sa kanyang moderate na grado pagdating sa kanyang trust ratings. Yan ay kahit ito na ang pinakamababang rating na nakuha ng isang paupong Pangulo kumpara sa mga nagdaang administrasyon. Umaksyon si Marlene Alcaide.
Ilang araw bago ang eleksyon, tinanong ng Social Weather Station sa S W S ang nasa apat na libo at limandaang botante kung tiwala sila sa nooy kandidato pang si Rodrigo Duterte. fifty-four percent ang nagsabing malaki ang tiwala nila sa alkalde, twenty-eight percent ang maliit ang tiwala, habang seventeen percent ang hindi tiyak. Katumbas ito ng plus twenty-six na trust rating para sa ngayon President-elect ng si Digong. Pasok ito bilang moderate na grado. Ayon sa S W S, ito ang pinakamababang net trust rating na nakuha ng isang paupong pangulo ng bansa kung ikukumpara sa huling apat na pinuno.
Simula pa nung December last year, December twenty fifteen. At doon nakita namin na nananatiling nasa moderate uh, range ang trust kay Rody Duterte na tumataas at umabot pa nga siya sa plus thirty.
Una ko mo sulti,
Masasabi natin na may mas mababa ang kay Rody Duterte.
Tingin ng ilang eksperto, posibleng nakaapekto ang pagiging taga Mindanao ni Digong sa resulta ng survey.
Nung mga past presidents, mga national figures na sila, no? So mas uh, malalim din yung batayan ng pagtansya kung uh, ano yung magiging uh, trust ratings na ibibigay ng botante. Sa Mindanao, napakataas ang ano niya, eh, trust rating. Bakit? Kasi sa Mindanao, kilalang kilala na, kilalang kilala na yung record niya, no? Alam na ng mga tao ang uh, ins and outs niya, uh, hindi lang as mayor, pero as a person din. Samantalang sa, halimbawa sa Luzon, no? Outside of Metro Manila, iba yung sitwasyon, no?
Maaari rin daw na nakaapekto ang mga kontrobersyang hinarap ni Duterte noong kampanya. Pero para sa kampo ni Digong, balewala ang trust rating na ito dahil hindi pa siya opisyal na nakakaupo sa pwesto.
Eh, una-una, hindi ako naniniwala sa survey kasi nung during the elections, I already made some statements regarding that, that yung survey and ratings noon do not reflect reality on the ground. Even assuming that to be true, yung twenty-three or twenty-six percent, pwede naman na nagkataon na yung mga natanungan mo, yung mga respondents, puro mga <laughs> kalaban. So, di, lalabas nga ganun.
Ang dapat daw bantayan ay ang satisfaction ratings kung saan kasama na ang performance ni Digong bilang Pangulo. Sa kaso naman ni V P-elect Leni Robredo, nakakuha siya ng plus forty-five net trust rating. Yan ay kahit patulad ni Duterte, hindi siya masyadong kilala noong magsimula ang kampanya.
Lumalabas na mukhang mas magaan yung dating niya, mas madaling makuha yung trust ng mga tao kahit sa mga botante na hindi ganung kalalim talaga ang pagkakilala sa kanya, both as a person and as a politician. No?
Umaaksyon, Marlene Alcaide, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.